Siya ang pangunahing host ng programa sa radyo at telebisyon na Ang Dating Daan, English, The Old Path, Portuguese, O Caminho Antigo, Spanish, El Camino Antiguo, na itinuturing na pinakamatagal na programang panrelihiyon sa Pilipinas. Nakilala si Soriano sa kanyang signature method ng Bible Expositions. Ito ay isang live na symposium sa Biblia kung saan ang mga bisita ay nagkakaroon ng pagkakataong magtanong ng personal o sa pamamagitan ng live na video streaming o mga tawag sa telepono. Nakilala rin siya sa tuwirang pangangaral ng pinaniniwalaan nilang mga pagkakamali sa doktrina ng iba't ibang lokal at internasyonal na mga relihiyosong grupo. Nagkaroon din siya ng maraming debate sa relihiyon sa iba't ibang mga ministro at pastor ng simbahan. Ang isang insidente nang gumamit siya ng mapanirang salita sa kanyang palabas sa telebisyon ay nagdulot ng tatlong buwang pagkakasuspinde ng programa sa isang kaso na napunta sa Korte Suprema ng Pilipinas.